Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Abril 27, 2025. Sa araw na ito, hayaang balutin ka ng banayad ngunit makapangyarihang enerhiya ng iyong kapaligiran. Isa itong paalala na tumigil muna saglit at balikan ang iyong naging paglalakbay, ang lahat ng landas na iyong tinahak, ang bawat hakbang na pinili mong lakaran, at ang mga tagumpay na tahimik ngunit makabuluhang nabuo. Bilang isang Capricorn, likas sa iyo ang pagiging matyaga at matatag, kaya't karapat-dapat lamang na bigyan mo ng pansin ang kagandahan ng iyong mga pang-araw-araw na tagumpay, gaano man ito kaliit sa paningin ng iba. Sa mga sandaling ito ng pagmumuni-muni, huwag mong maliitin ang mga simpleng bagay, dahil ang mga ito ay maaaring maging pundasyon ng iyong higit pang paglago. Ang heightened na sensibilidad mo ngayon ay nagmumula sa isang panloob na pagkakaugnay sa iyong sarili at sa mundong nasa paligid mo. Mapapansin mong ang karaniwang araw ay may kakaibang kinang, ang paghipo ng hangin sa iyong balat, ang liwanag ng araw sa iyong mga kamay, at ang maliliit na detalye sa paligid ay tila may mas malalim na kahulugan. Ang mga ito'y tila nag-ugnay sa iyong damdamin ng kapayapaan. Sa mga ordinaryong bagay na ito, maaari mong matagpuan ang aliw, inspirasyon, at katiwasayan ng kalooban. Hindi kailangang maging engrande ang mga karanasan para matawag na makabuluhan. Minsan, sapat na ang pag-upo sa tahimik na lugar, ang pag-inom ng mainit na tsaa, o ang pagmasid sa kalikasan upang madama mo ang presensya ng kasalukuyan. Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, mag-ingat sa epekto ng stress sa iyong isipan at katawan. Ang disiplina na siyang pundasyon ng iyong pagkatao ay isang malakas na biyaya, ngunit ang pagpapahinga ay hindi kailanman dapat balewalain. Ito ay mahalagang bahagi rin ng balanse na iyong hinahangad. Walang saysay ang pagtahak ng matatag na landas kung ang iyong espiritu ay napapabayaan. Kaya't ipaalala sa iyong sarili na hindi kahinaan ang tumigil at huminga, kundi karunungan ito na nagpapakita ng tunay mong pagmamalasakit sa sarili. Maglaan ng oras para sa mga tahimik na sandali, yaong mga hindi kailangang punuin ng tunog o kilos, dahil sa ganitong uri ng katahimikan, lumilitaw ang tunay mong lakas at pag-unawa sa sarili. Habang patuloy ang daloy ng oras, isapuso ang pasasalamat sa lahat ng iyong naranasan. Mula sa mga pagsubok na nagpapatatag sa iyong paniniwala sa sarili, hanggang sa mga biyayang dumaan sa anyo ng pagkakataon o kabutihang loob ng iba, lahat ng ito ay naging bahagi ng paghubog sa iyong matatag na pagkatao.
Sa ganitong pagmumuni-muni, mas maiintindihan mo na ang iyong katatagan ay hindi lamang dahil sa lakas kundi sa lalim ng iyong pagkaunawa sa buhay. Ang bawat karanasan, mabuti man o masakit, ay may layunin. Kaya't yakapin mo ito ng may paggalang at kababaang loob. Ngayong araw, bigyang pansin ang mga pangunahing aspeto ng iyong buhay tulad ng kalusugan, relasyon, at personal na layunin. Sa aspeto ng kalusugan, makabubuti ang simpleng masustansyang pagkain, pag-inom ng maraming tubig, at ilang minuto ng paglalakad upang i-relax ang katawan. Sa aspeto ng relasyon, iwasan ang pagiging sobrang seryoso at hayaang pumasok ang lambing at pagpapahalaga sa simpleng usapan. Sa mga layunin mo sa buhay, muling balikan kung bakit mo sinimulan ang iyong mga adhikain at ipaalala sa iyong sarili na hindi mo kailangang magmadali, sapagkat ang tunay na tagumpay ay dumarating sa mga taong matyagang naghintay at patuloy na kumilos kahit walang nakakakita. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay berde, simbolo ng paghilom, balanse at pag-unlad. Ang berde ay nagpapahiwatig ng bagong simula at sariwang pananaw, kaya't makatutulong itong magsilbing paalala sa iyo na palaging may pagkakataon para magsimula muli at ayusin ang direksyong tinatahak. Ang maswerteng bilang mo ay 2, 8, at 12. Ang 2 ay sumisimbolo ng balanse, ang 8 ay tagumpay na may kababaang loob, at ang 12 ay kaganapan. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagsusulat sa journal man o liham na makatutulong sa iyong mas maunawaan ang iyong sarili at ang direksyon na nais mong tahakin. Maaari mo ring subukang linisin ang iyong personal na espasyo, isang makabuluhang kilos na sumisimbolo ng paglilinis hindi lamang sa pisikal kundi pati na rin sa emosyonal at mental na bahagi ng iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw na ito, damhin mo ang kabuuan ng iyong naging karanasan, mula sa mga tahimik na sandali ng pagmumuni-muni hanggang sa mga aktibong kilos na may intensyon. Yakapin mo ang karunungan na iyong nakuha, at gamitin ito bilang ilaw sa mga susunod mong hakbang. Tandaan, hindi mo kailangang palaging maging perpekto, sapat nang ikaw ay totoo, masipag, at bukas sa pagkatuto. Huwag mong kalimutan ang halaga ng pahinga, ang bisa ng pasasalamat, at ang kapangyarihan ng presensya. Sa pagkilatis ng bawat sandali, matutuklasan mong ang tunay na yaman ng buhay ay wala sa labas, kundi nasa loob mo. Isara mo ang araw na ito ng may ngiti at malambing na pagpapaalala sa iyong sarili. Ikaw ay sapat, ikaw ay lumalago, at ang landas na tinatahak mo ay iyong tinutukoy, hakbang-hakbang, ng may tapang at karunungan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan.
Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.